Napakaganda ng batas na ito, no? Although it took sixteen years pala bago pala maipasa itong ah, batas na ito, pero at least may protection po na ngayon nagpoprotekta sa ating mga kasambahay na kadalasan, I'm sure sa inyo pong grupo ay may mga natulungan na po kayo na mga naabuso ng mga kasambahay. Ano po ba yung mga um, ah, s- kwento ng mga kasambahay na dumudulog po sa inyo or na baka may dumulog na rin po? Yung mga concern nila.
Nako, iba't iba ang mga kwento nila eh. Pero ang punot dulo niyon ay minsan sila yung nagiging biktima ng pang-aabuso ng kanilang mga amo.
Mhm. Mhm.
At yung problema ay nadadagdagan dahil hindi nila alam yung nasa batas, hindi rin nila alam yung proseso para ipaglaban yung kanilang sarili.
Mhm. Mhm. Lalo na po siguro, no, ayan, yung mga nanggagaling sa mga malalayong lugar, ang tanging gusto lamang nila ay magkatrabaho. Minsan ay hindi pa po sapat nga yung edad, pumapi- ipinapasok na ng magulang bilang isang kasambahay. So kung galing kayo sa mga malalayong probinsya, kadalasan hindi nila talaga alam na ay may batas pala nagpoprotekta sa amin or may mga benefits palang dapat na ibinibigay sa amin. At yan ang ating ah, gusto nating ah, ah, italakay or ah, himayin today ang Kasambahay Law. Naisabatas po ito in twenty thirteen, no, Attorney Chel?
Yes.
One decade, when isang dekada na, mahigit, a little over one decade. Kumusta po ang ating assessment, implementasyon?
Tulad ng ibang mga batas natin, kuminsan ay medyo matagal bago siya talagang nagiging totoo sa ground.
Mhm.
At isa yung, palagay ko itong Kasambahay Law ay isang ehemplo niyan. Kasi hanggang ngayon, yung mga nakakausap ko, marami naman tayong mga kaibigan na nasa mga, may, uh, may bahay, ano? At ang hindi rin nila alam na meron palang kasambahay law, hindi nila alam na dapat may written contract, at hindi rin nila kabisado yung mga dapat na tulong na ibinibigay nila sa mga helpers nila.
Mhm. Mhm. Okay, so himayin natin para mas marami pong makaalam at makaintindi nitong batas na po na ito. Doon muna sa definition ng kasambahay. Pag sinabi pong kasambahay, dito po sa batas, ano po ang definition? Sino-sino ang mako-consider na kasambahay, Attorney Chel?
Well, lahat ng mga tinatawag o kinikilala natin na nagtatrabaho sa bahay. So, ang mga domestic helper, siyempre kasama dyan ang, ang alam natin na mga yaya, ang mga helper, ang naglilinis sa mga garden natin. Lahat po yun ay considered na domestic helpers.
Okay.
Ang hindi lang covered na kuminsan naakala natin na covered sila ay yung mga family driver. Kasi iba eh, iba ang treatment ng batas sa kanila.
Ayun, ayun. May sari, may iba pong batas? O saan po sila nasasakop?
Actually, ang ang family drivers, ang sa pagkaalam ko sa tingin ng batas ay mas sila ay parang independent contractor imbis na employee.
Ah.
Kasi 'di ba ang ang pagtrato natin sa kanila ay um, very personalized ang ang ah, pagiging driver sa, sa isang employer.
Oo, oo.
At pati yung work product niya, hindi naman natin makokontrol kung mismo yung paano siya nagda-drive. Ano?
Aha.
Nakokontrol lang natin yung mga resulta nun.
Oo. At well, depende na rin po yan mga kapatid. Kasi minsan, di ba, may kasambahay pero kasama ka na rin houseboy.
Yes.
Depende siguro doon na rin sa amo kung saan kanila po ipapasok. So, himayin natin, sa kanina nabanggit nyo at bahagi ng batas, dapat may kontrata.
Yes.
Ako ngayon ko lang nalaman. I know about all the benefits.
<laughs>
I make sure ano po the benefits. But the contract ng kasambahay, kailangan pala meron. Okay.
Oo, naku, nasa Section eleven yan ng Kasambahay Law. At uh, kung ang tanong, ano ba dapat ang ilalaman ng employment contract?
Okay. I, oo, nilalaman.
Siyempre, unang-una, ano mga tungkulin ng domestic helper?
Scope of work.
Scope of work.
Oo, anong nasasakop?
Mm.
Oo.
Second, yung period of employment. Ito ba ay every year, one year, two years, monthly ba o weekly?
Okay.
Ah, depende yon siyempre sa usapan ng, ah, ng mag-amo.
Mm-mm.
Pangatlo, kung magkano ibabayad yung compensation. Then, ano yung mga authorized deductions? Mamaya, pag-usapan natin yung mga S S S at Pag-ibig, et cetera.
Mm-hmm.
Hours of work and kung may additional uh, proportionate payment kung lumampas dun sa hours of work, yung mga allowed na day off, rest day, at yung mga allowable na leaves para sa kanila. Ma- Marami actually. Board, the medical attention, lodging, yung loan agreement kung meron man, and kung paano ma-terminate ang, ah, ang relationship nila.
Napakadami at dapat actually, ah, ma- baka kasing iba, ay may batas, meron pa palang kontra-kontrata yan. Pero ah, protection yan, hindi lamang naman po nung kasambahay, maging nung pong employer.
Yes, yes.
Ano? So itong dalawa, yung sinasaad ng kontrata, dapat napapagkasunduan nyo. Wag din po kayo basta-basta pipirma hanggat hindi kayo ano, ah, ma- uma-agree na pareho. Kasi kagaya po niyan, yung sa pagdating sa sweldo, baka ilalagay nyo ba dyan sa kontrata na every year sana may increase, ano po, na I don't know, five percent, ten percent, ganun ba yan? At um, yung scope of work, be, napakahalaga. Kung may pinasok mo pala yung cook, tapos maya-maya bigla kang pinaglilinis na ng bahay, or in all around ka, eh hindi rin naman po fair yun sa inyo.
Oo.
Or, ako meron po ako yung kasama ko sa bahay, dahil meron po akong isang inuuwian na studio type. So, every, ano, every, every two weeks, Um, sinasama ko siya para linisin. Tapos nung una, nung unang nangyari yon, so I gave her extra. Tapos sabi niya, bakit po? Sabi ko, "Eh, that's a part of your job. That's, wala na yan sa bahay, hindi yan yung pinasukan mo. So ito racket. <laughs> Sabi ko. <laughs> So at least, na-excite naman siya tuwing, oh, linis tayo sa condo ha. So may, at least may extra one thousand siya, di ba?
Oo.
Extra racket because that's not part of your job anymore. Yun yung sinabi ko. Though I'm guilty, now I know, gagawa na ako ng si, kahit man lang simpleng kontrata, not just for my protection, but more yung protection ng ating kasambahay.
Yes, at para makatulong sa inyo at sa lahat ng mga employer out there, ay may model employment contract ang DOLE.
Ay, okay. Ah, sige po.
So makukuha yan sa website nila at uh, you can get most of the provisions, andun na siya. So it should be sa DOLE.
Okay. Saan po ulit? Do- ah, okay.
Oo.
Sa DOLE po.
Model Employment Domestic Helpers Agreement.
Ayun. So makikita na pala natin doon. Pwedeng i-download nyo na lang yan or pag-usapan, tignan nyo kung ano yung nilalaman. Meron kayong basihan ng ilalagay nyo doon sa kontrata.
Yeah.
Ano po yung ideal lang na length of contract?
Depende talaga yon.
Mm.
There are, pwede naman halimbawa na parang rental yan sa isang lease agreement eh.
Mm.
So, pwede siguro one year, two years, o pwede rin month to month.
Mm.
Yung, it depends on the needs as well of the employer. At um, ang, ang maganda lang naman doon, maaring maglagay ng, let's say, provision na for now, month to month tayo, after six months, kung nagustuhan ko yung inyong trabaho, de gawin na natin ng isang taon.
Oo.
May, ma- at flexible naman, adjustable naman yon.
Ayun. Ah, basta ang mahalaga ay nag-a-agree kayo, kayong dalawa.
May kasunduan.
Hindi one-sided.
Yes.
Ano po, mga kapatid? Okay. Pagdating dun sa mga benefits, isa-isahin po natin na Attorney Chel, ano yung mga dapat na benepisyong ibinibigay po sa mga kasambahay?
Basta't nakapagtrabaho yung isang kasambahay ng at least one month, ay dapat makover na natin sila sa Social Security System, sa S S S, sa PhilHealth, at pati sa Pag-IBIG.
Mm.
Ngayon, ang tanong, sino ba mag-asikaso doon? At saka, sino magsho-shoulder ng mga contributions?
Oo. Paano? Oo.
Oo. Kung ang kinikita ng kasambahay ay five thousand or above a month, ay yung dapat meron din siyang proportionate share. Pero siyempre, kailangan tutulungan natin sila kung paano makapag-register sa S S S at kung paano yung gagawin, yung mga papeles na i-fill up.
Mm.
Kasi we cannot expect na on their own makakayanan nila gawin yon.
Mhm.
Okay. So, one month after, dapat covered na, where, regardless of kung hanggang tatlong buwan lang umabot po sa inyo, dapat pala yung second month, nako-cover na. Paano po ang computation nun? Um, actually, like sa S S S, makikita nyo naman kung ang kanilang wage ay ganito, this is the amount na dapat nyong bayaran. Tapos, fifty-fifty ba yun, attorney? Or sixty forty?
Yung pro- yung proportionate share. Actually, ma- masasabihin naman sa atin yan eh, sa, sa website ng S S S.
S S S.
Yes.
Or kung very generous naman, di ba, mabait naman yung ano, eh, one hundred percent yun na pong i-shoulder.
Oo.
Kasi ang alam ko, parang, parang wala pa yatang five hundred din naman po or less than five hundred yung, yung total. So, paghahatian nyo, so a little over two hundred lang, baka pwede na pong i-shoulder. I'm sure may mga ganun pong amo na kung minimal lang naman, ano, eh sila na rin po ang, uh, nagko-cover nun lahat.
Yes.
So, S S S po yan. Kasama rin po ang Pag-ibig.
PhilHealth and Pag-ibig. At Phil
Okay, Pag-ibig. Or at PhilHealth.
At PhilHealth kasama rin.
Alam niyo po, meron po akong naging kasama sa bahay din na sinasabi ko, kasi nga wala na rin akong panahon na ayusin to, na bayaran, ganito, ganyan. Sabi ko, bibigay ko na lang sa'yo ha, ikaw na magbabayad. Choice mo na yan, ano. Tapos, I, it ended, I ended up knowing na hindi pala niya hinuhulog. So, parang dinadagdag niya, parang nadadagdag na lang niya as take home, as sweldo.
Mm.
Ngayon, na-realize ko lang na dapat yung mga ganon isama sa kontrata kasi pwedeng ibalik na, ay, hindi ako binibigyan ng PhilHealth or ng S S S or ng Pag-ibig.
Yes.
Kahit na, eh, binabayad ko sa iyo ah, ng buo. Hindi man kaila, resibo, hindi man resibo, pero sana, ang natutunan ko sa mom ko, may ano lang, pipirma lang, received on this date, yung inyong sinweldo, or kung ano, or kung ano nag-advance, or kung may balance pa, yung mga ganon.
Mm, at least may katibayan. Yes.
Dapat nakalista po talaga lahat, ano. Okay. Dapat din daw may rest period. Ayan, yung day off, ve-, very important.
Yes.
Ano po ang isinasaad sa batas?
Dalawa yan.
Apa.
Una, sa loob ng isang araw, dapat meron eight hours na rest.
Oo.
So, hindi pwede yung tuloy-tuloy na trabaho twenty-four seven.
Mm-mm.
And then, every week, ay there must be at least one day off.
Mm-hmm.
Yung araw na yon, depende sa usapan ngayon. Yun, siyempre, between the employer and the helper, kung linggo ba yan o kung anong araw yung day off nila.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Ang sa amin naman, iba rin, depende po sa inyong arrangement. Hindi sila nag-o-off weekly, pero ipunin, kunwari sa isang buwan, para pag nag-off, tatlong araw.
Oo.
Ayan.
Na, naibibigay naman po dahil basta may naiiwan, lalo na kapatid ko po kasi special. So, pag nag-off, eh mga nasa three days kasi Laguna nga naman, napaka kakapagod naman yung isang araw lang.
Yeah.
So, we agreed uh, on that na parang sige, basta nandyan din yung isa. Actually, walang problema kahit gaano kayo kadalas mag-off, basta merong na, meron at merong naiiwan na isa, walang walang problema.
Oo.
Lalo na pag may emergency, kailangan umuwi sa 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 bahay, wala rin problema. So, pero yun ang nilalagay, nakasaad sa batas, at least once, ano, one day in a week ay dapat po na ibibigay nating day off. Paano kung di nakapag-day off? Pwede ba dapat singilin ng, ay, overtime pay po yan or offset po natin na parang yung nangyayari sa amin na parang, oh, apat na linggo kang di nag-off. Sige, sa susunod na off mo, gamitin mo yung four days. Ganun po ba yun?
Ang suggestion ko sa mga kasambahay, kausapin nyo agad yung inyong amo kung bakit hindi kayo nabibigyan.
Oo.
And then, mag-agree kayo. Kung hindi naman kaya in a week's time, pwede naman like in your situation na ipagsama-sama na lang sa katapusan ng buwan. Basta ma-comply lang yung one day off per week sana. Yun, yun talaga yung nasa
Mhm. O baka yung iba ay iipunin ko na lang po para po pagdating ng Pasko or New Year, mahaba-haba po yung uwi ko sa probinsya. At yun po dapat kasama na may bayad.
Yes.
Ano po? Eh, kasi kung kunwari, eto mga kapatid ah, yung mga kasambahay natin, diskarte nyo. Sabihin nyo, eh, ilang buwan po akong hindi nag-ano, nagbakasyon. Kung sabihin na po nating twelve, ah, twelve weeks, ano, nakatatlong buwan kayo hindi nagbakasyon. So, twelve days yan. Dapat may twelve days ka. At tapos, so uuwi ka. Minsan, ay wala kang sweldo, dalawang linggo kang mawawala eh. Dapat po sana hindi. Kasi pinagtrabahuhan naman po niya yun eh. Kaya lang, ngayon lang niya lang ulit kukunin. Parang, ano niya yun eh, ah, ma- karapatan niya yun, karapatan po niya yun.
Karapatan niya yun. Mm.
Dapat, yung mawawala siya, hindi niyo ikakaltas kasi hindi rin naman siya nawala nung araw na dapat na mawala siya.
Yes. Yes.
Ayun po, ayan. Meron po bang ano, ah, mga leave po, yung ah, sick leave, katulad po ng ganoon?
Yes, actually, um, the same, the leaves are allowed. Ito ha, i-pull out ko lang yung exact ano. Um, hindi ko lang maalala kasi yung exact number of days. Pero may leaves din na nasa ilalim ng batas natin. Balikan na lang natin yan.
Pag may sakit, oo, mamaya po, oh, kasa, maliban pala sa day off, ay allowed din kayo or pwede kayong magkaroon ng ano, leave, ah, sick leave na may bayad sana.
Oo, yes. Hmm.
I'm, I'm not <laughs> sure kung.
Let, let me just pull out the exact provision later.
Ayan po. Ayan. Sa dito, ito dun sa susunod nating tanong, um, Attorney Chel, yung bigla kang sisantihin yung isang kasambahay. Dito pumapasok yung kahalagahan ng ano eh, kontrata, no?
Yes.
Kasi minsan, ay, umuwi ka na. Kung ganyan ka lang din, Ano, paano po ang dapat, ano ang habol po kung walang kontrata, attorney?
Well, kahit may written contract o wala, ang requirements ng termination ay very strict. Hindi lang pwede yung nagalit tayo, nainis tayo, tapos na-terminate na natin. Ang unang requirement, misconduct o willful disobedience sa mga utos natin. Yung second ay yung neglect, yung gross or habitual neglect, pinapabayaan niya yung kanyang trabaho na tuloy-tuloy.
Trabaho. Mm.
Uh, pangatlo, nako ito, breach of trust or fraud.
Mm.
Medyo niloloko na tayo. Halimbawa, commission of crime by the domestic helper, violation of the contract.
Mhm.
So, na may usapan na tayo, tas na nailabag, or health, may mga health disease that could be prejudicial to the family or to the employer.
Mhm. Mm, mm.
So, yun yung mga conditions ng um, termination.
Mm. Na agad-agad pong pwedeng i-terminate.
Yes, pero syempre, kailangan pa rin na ino-notify natin yung helper.
Oo. Oo, unless na ano po, talagang delikado na, kagaya niyan, kung talagang nahuli mong nagnanakaw, eh talagang on the spot, ayan, siguro hindi na hindi naman na tayo maki-question kung bakit natin terminate.
Oo.
Pero just because,
Pero may advice lang ako ha, pagka ganun kasi maganda kung ipablatter natin para at least may document na talagang may nangyari, pinuntahan, pinunta natin sa police at na-record nila.
ayun, iba-blotter. Mm. Mm, mm. Pero kung dahil po siguro consideration na lang din, hindi na ho kayo happy dahil ilang beses na rin kayong na-call yung attention niya, bigyan niyo man lang ng isang linggo, ilang araw, ano po. Wag naman yung right, ano, that same day or o sa susunod pauwiin na kita ha, kasi di tayo magkasundo, yung napapag-usapan pa rin po ng maayos.
Mm.